Alright, so umaambon na mga boss. Yan, so galing tayo dito kay Thunder. Ah, dito yan sa Banawe. Ayan, so ito yung bilihan ng mga spare parts ng Chevrolet. Ayan, so ito mga genuine, genuine parts talaga ito mga boss. So original talaga. Ayan, so dito ako bumili ng pyesa para dun sa sa amo ko, kay bossing. Ayan, so nakabili na tayo. So malito naman kasi nasa belt bag natin yung suspension bushing. Ayan, so gamit ko nga pala si Big Boss. Ayan, so bagong rehistro na to. Kaya nagagamit na ulit natin. At least ma-ride ulit natin kasi sobrang na-miss natin si Big Boss. Alright, so medyo umambon. Ikot lang ako saglit tapos pabalik na ako ng trabaho. Ayan o. So smooth na smooth. So sinainstall ko na rin to. Para at least goods na goods bago natin gamitin.